Ano nang balita mga kababayan? Ready ka na ba sa kakaibang adventure? Gamitin natin ang P O V camera, bawat lakad, bawat tanaw, parang ikaw ang nariyan. Tuklasin natin ang hidden gems, makakuha ng fun facts, at sumasama sa mga adventure na si G P T ang magdadala. Tara, explore tayo!
Tara, sa French Quarter. Tara, tara daw.
French Quarter? Doon sa ano?
Yeah. Ito ata. French Quarter at maglakad-lakad daw tayo. Yan, tara na. Ang tanong ko, nasan yung French Quarter?
Saan tayo nanggaling? Yun ang French Quarter.
Ha?
French Quarter yung buong ganun kanina, yung pinanggalingan natin.
Yung buong...
Kung saan yung hotel natin, yun ang French Quarter.
Eh, hindi ba Bourbon yun?
French Quarter ta via Bourbon Street.
Oh. Ano tara, French Quarter.
Mas maganda pag gabi. Walang kailaw-ilaw dun.
Baka French Quarter din to. Ano to?
Decatur Street nga.
Ano ba yung French Quarter? Street din?
Oo.
Ha? Di ata eh. Dito tayo, subukan natin to. Ito ang Jackson Square. Yan mga kababayan, ang Jackson Square. Pasukin natin.
Ayan o. Yan ang French Quarter. Kung saan yung, sa, yung buong yan.
Oh, eh di tara doon. G P T.
Hey, what's up?
Magsabi kung ang ano ang history ng French Quarter.
Sure. The French Quarter is the oldest neighborhood in New Orleans, founded in seventeen eighteen. It's known for its colorful buildings and lights. It blends French, Spanish, Creole, and American influences, making it rich in history and culture. Anything specific you want to know?
Anong meron doon?
Maraming pwedeng makita sa French Quarter. Kilala yan sa Bourbon Street na puno ng bars at jazz clubs. May mga historical landmarks din gaya ng Saint Louis Cathedral at Jackson Square. Sikat din ang Creole cuisine sa mga restaurants doon. Planning to visit?
Oo, oh, ito ang buong French Quarter.
Kaya nga.
Ha?
Kaya nga.
Akala ko sabi mo street lang.
Pinaka-main yung, no, pinaka-main yun. Yun ang pinaka-main.
Okay. So, nandito na tayo sa French Quarter ngayon.
Yes.
O, di maglakad-lakad tayo dito. Yun pala. Akala ko kasi sabi mo
Yun yung, no.
yung street lang yung French Quarter kasi is French Quarter corner Bourbon sabi mo eh.
Yun kanina yung inano natin. Yung, oo.
Kung saan tayo galing. O ngayon, itong buong to French Quarter.
Yeah.
Ha?
Now I know. So, lahat ng halos restaurant dito, panay old, no?
Yeah. Parang
So, so left, right, diretso.
kahit saan.
Yung ano.
Itong building na to. Tabl... Paano mo i-kwan yan? Table U. Tab W? G P T.
Yes, intact pa rin ang French Quarter. Maraming buildings doon ang preserved, kaya makikita mo pa rin yung old world charm. May modern touches, pero na-maintain nila yung historical vibe. Enjoyable talaga for a visit.
Magsabi kung anong connection ng New Orleans sa jazz.
New Orleans is known as the birthplace of jazz. Nagsimula ito early twentieth century, influenced by African, Caribbean, and European cultures. Dito nabuo yung unique style na may improvisation, syncopated rhythms, jazz bands. Iconic figures like Louis Armstrong came from there. Talagang rich ang music history nila.
Ah, ito. Ibang pwesto, ibang kwan naman. Jazz band.
Sure. Jazz bands usually
Eh, no? April ten to thirteen.
Yan mga kababayan, sa April ten to thirty, may French Quarter Festival.
Ito yung mga ano sa Mardi Gras, oh.
Ito yung sa Mardi Gras.
<laughs>
Yan. Kaya, mga kababayan, lumabas na tayo doon at delikado. Baka makabasag tayo.
Saka na tayo bumalik.
Ha?
Saka na tayo bumalik.
Bakit?
Ayan yung kape nila, oh. Yan yung pinuntahan natin kanina. Ito, yan, oh.
Oh.
Kaya sinasabi ni ate kanina sa'yo, kaya sinasabi nila yung kape nila may chicory kasi meron na siya.
Hmm. Ah, pwede palang mag-zoom dito.
Ah, talaga?
Ayan, no?
Oh.
Ooh, hanggang times two lang.
Ano pinagkaiba ng blue?
French roast.
Yeah?
Oh, balik natin. Haha.
Oh, French roast.
Ito yung pinakamalupit na zoom. Tignan mo.
Coffee and...
Ooh.
<laughs> Lumapit ay.
Pag mamaya makabasag ka, sinasabi ko sa'yo.
Baka labas, labas na muna ako, baka makabasag ako dito.
Ah, ito decaf.
Ha?
May decaf sila, oh.
Ayan, magandang zoom.
Halika na.
Oop.
Ay, pag ikaw nakabasag, halika na nga. Wala tayong pambabayad.
Ha? Excuse me.
Ay, ang ganda nito.
Yan, tuloy ang ligaya <laughs> natin dito sa French Quarter. Oh, nasaan na yung kadate ko na naman? Nawawala na naman yung kadate ko. Ay, kala ko iniwan na naman ako ng kadate ko eh.
Di ka pwede doon sa mga babasagin.
Tanong natin kung bakit pan.
O bakit di ka pwede sa babasagin?
<laughs>
Ito, dito, dito.
Marami talagang jazz club sa New Orleans. Pwede kang makinig ng live.
G P T. G P T.
Yes? What's up?
Bakit tinawag itong French Bakit tinawag itong French Quarter?
Hey, how can I... Tinawag na French Quarter kasi ito yung original
Ano? Ito yung?
settlement ng
Ulit, bakit tinawag na French Quarter?
Tinawag na French Quarter kasi ito yung original settlement ng French colonists sa New Orleans noong eighteenth century. French-inspired ang architecture at culture, kaya nag-stick yung pangalan.
Oh. Yan. Ayos. Yan mga kababayan. Kaya pala tinawag na French Quarter. Siguro kung mas malaki to, tatawagin tong French dollar.
Ha, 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 ha.
Ha?
Ha, ha.
Ano sa tingin mo? Kasi kung quarter, twenty-five lang eh.
Ha, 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 ha. Buisit ka talaga.
twenty-five cents.
Ang ganda, oh.
Ano?
<laughs> Ikaw yan.
Ha?
Ikaw yan. Ay, tignan mo yung painting niya naka-emboss.
Bakit?
Tara, pasok tayo.
Baka bawal na naman. No photos, sabi niya.
Sabi?
Oo. Pero video pwede? Tanong mo nga. Manood na tayo jazz. Nice. Gusto ko kumuha upuan? Ha? Para masarap pumesto rito. Kumuha na tayo alak.
Kuha tayo alak, sigar, tsaka upuan. Ooh! Solved, that's it. G G. Ha? Tingin mo.
Yes, so nice.
Ano? Anong balita mga kababayan? Ito ang, hindi ko alam kung anong pangalan nila.
Ayan o, nakalagay oh.
Roadshow? Family Roadshow? Osborne? Yan. Ito ang jazz.
The U
Ano pangalan?
O Olson, Olson Family Roadshow.
Ulon? Olson. Yan, mga kababayan. Kuha tayo upuan, kuha tayo alak, para pumesto na tayo. Saan tayo punta?
I don't know.
Ha?
I don't know.
Naku, paubos ng battery natin. Yan, mga kababayan. At dito na natin tatapusin ang yan, mga kababayan. Ayan. Pag naubos na yung battery natin, mga kababayan, kalma lang kayo dyan. Bukas ulit. Ayan.